May umiiral na gun ban ngayon sa ARMM habang nagpapatuloy ang voters registration doon. Pero binaliwala ito ng pamilyang handang makipag-ubusan ng lahi sa kaaway nitong angkan o rido. May eksklusibong report si Erel Cabatbat.
Sa lugar kung saan walang naglalakihang mall at bihira ang mga nagkalat na pulis, ito ang karaniwang eksena. Ang dalawang riding in tandem na ito na nakita ng News 5 sa Lanao del Sur. Prenteng-prente ang angkas, may sukbit na Armalite. Hindi sila pulis, hindi rin sundalo at may umiiral pang gun ban sa ARMM dahil sa voters registration. Pumasok sila sa isang bahay. Dito pumayag magpa-interview ang isa sa kanila pero ayaw humarap sa kamera. Ayaw niyang ibigay ang pangalan. Tawagin na lang daw siyang Bapa o ang nakakatanda. Leader siya ng isa sa pinakamalaking pamilya sa Lanao. Hindi raw nila binabastos ang PNP, pero may mas mahalaga raw silang pakay kaya may baril sila. Nasa isang rido o clan war ang kanilang angkan.
Hinintay nila na yung mga tao walang armas para may lugar sila na patyo nila, patay nila yung mga taong gusto nilang patayin.
Inilabas ni Bapa sa News 5 ang kanilang arsenal na kaya ng armasan ang isang maliit na private army. Lahat ng anak niyang lalaki at manugang na lalaki may bitbit na bakal. Si Bapa ang karaniwang tagapamayapa sa rido ng ibang pamilya. Pero sa pagkakataong ito, ayaw niyang magpapigil.
Pinatay nila yung kapatid ko na walang kasalanan. Kahit na mag-ubusan kami, hindi namin isisettle ito.
Bago pa dumating ang mga Kastila, may rido na. Ito ang paraan ng paghihiganti ng mga angkan laban sa isa pang pamilya. Minsan, ubusan ito ng lahi. Sa Lanao del Sur daw ang sinasabing pinakamaraming kaso ng rido. Ipinapatupad na ang gun ban dito sa Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pero dahil sa mga rido, mukhang mahihirapan ang mga otoridad na kumbinsin ang maraming residente rito na ibaba ang kanilang mga armas.
We cannot solve this alone.
Sabi ng PNP, maigting nilang pinatutupad ang gun ban. Pero ang mga nasa rido gaya ng pamilya ni Bapa, tinawanan lang ang gun ban ng PNP. Erel Cabatbat, News 5.